Maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa araw na ito, ang aking <clears throat> uh, aral na maibabahagi na may kinalaman sa ating buhay ay kung bakit ang tao, di ba, ay nakakaranas ng pagdurusa o stress sa buhay. Ang dahilan kasi, di ba, ano man yung pumapasok sa kanyang isipan, ano man yung kanyang nararamdaman sa kanyang puso, ay masyado niyang dinidibdib o pinipersonal. Ha? Na hindi naman dapat ganito. Bagkus, ano ang dapat nating ah, gawin upang hindi tayo ma-stress at magdusa sa buhay na ito? Eh, sa halip, ang gawin natin ay obserbahan natin yung nangyayari sa ating buhay, yung pumapasok sa isip, sa isipan natin, at kung ano yung nararamdaman natin. Na habang inoobserbahan, huwag tayong maging judgmental o humatol. Ha? Ha? Nang sa ganun ay hindi tayo maapektuhan. At sa halip, ang isa pa natin gawin uh, ay hayaan natin ang mga ito. Let them go.